Ang kamyas ay isang uri ng prutas na ginagamit sa mga tradisyonal na gamot sa maraming kultura, kabilang ang Pilipinas. Ito ay mayaman sa mga kemikal na nagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga karamdaman na maaaring lunasan ng kamyas. Hashtag mga karamdaman na maaaring lunasan ng kamyas. Isa, uric acid at bato sa bato. Ang kamyas ay mayaman sa asido citrico, na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng asido uriko sa katawan at pagpapabuti ng kalusugan ng bato. Dalawa, hypertension. Ang mga kemikal na nakakapagpababa ng presyon ng dugo ay matatagpuan sa kamyas, na nakakatulong sa pagkontrol ng hypertension. Tatlo, respiratory problems. Ang kamyas ay may mga katangian na anti-inflammatory, na nakakatulong sa pagpapabuti ng mga problema sa paghinga tulad ng ubo at sipon. Apat, mga problema sa balat. Ang kamyas ay may mga katangian na antibacterial at anti-inflammatory, na nakakatulong sa pagpapabuti ng mga problema sa balat tulad ng acne at eczema. Lima, mga problema sa tiyan. Ang kamyas ay may mga katangian na nakakatulong sa pagpapabuti ng mga problema sa tiyan tulad ng pagtatae at kabag. Hashtag paano gamitin ang kamyas bilang panlunas para sa mga karamdamang ito. Inumin bilang tsaa, magpakulo ng mga dahon o prutas ng kamyas sa tubig at inumin bilang tsaa.